Sir, good evening. Lorimar Grand Homes to? Bakit ganun? Ha?
Ang hirap di mo matawagan.
Ayaw sagutin. Tapos, yung naka-note niya, black din yun. Tapos pagtanong ko dun, hindi daw sa kanila.
Pangalan.
Ito. Miguel As.
Hindi, kilala mo to? Miguel.
Oh. Lorimar. Sige, sir. Oh. Doon ako sa bahay nila. Ayaw naman.
7ito.
Ayaw na. Ganito yung mag-ring ayaw.
Wala na yung gwardiya yun sa outpost. Tanong mo sa gwardiya kung nandito yan.
Sige. Pag umorder naman kasi ayaw ano eh. Kailangan senyorito pa eh. Dapat ano din sila eh. Sige, sir. Dapat naka-active rin sila eh. Ito talaga yung nakakainis sa mga ano eh, customer eh. Laking abala eh. Ito na, nandito na tayo oh. Okay, gagawin natin. Kasi pag bumalik tayo dun sa guard kasi yung iba kasi yung daanan dun, palusong, ang hirap maghuminto.
In 70 meters, turn right, then in 30 meters, you will arrive at your destination.
Nakaka-bad trip naman oh. Woo! Mga pasaway na customer. Sila na nga yung inaalala natin tapos pag ganun-ganun pa sila. Boss, saan yung bahay na ano? Miguel Miguel
Anong block?
Si Black
Ayun, pagkaliwa mo doon, pangatlong kanto, kanan ka. Pangapat na bahay sa kanan.
Ay, ayun ba yung ano? Yung bahay na may nakalagay na ano?
Na, harap ng clubhouse yun. Di ba, pagkaliwa mo, isa, dalawa, tatlo.
Tatlong kanto?
Kanan.
Tatlong kanto tas kanan?
Kanan ka. Pangapat na bahay sa kanan. Block 13 lot 13. Anong sadya po?
Tatlong kanto kanan. Tragis. Bala.
1, 2,
In 40 meters, turn right.
3. Ayaw talaga, ayaw lagi. Oh. Harap ng clubhouse.
You have arrived at your destination.
Oh. Harap doon ng clubhouse eh. Napapamura na ako kasi ito yung pinuntahan ko dito kanina eh. Tao po! Ah, tao po? Sir Miguel. Dito kasi nakabook sir eh. Harap ng ano, clubhouse. Hindi, black. Ano po, Miguel. Hindi, ano sir eh. Lorimar Homes. Lorimar Grand Homes po.
Lorimar Grand Homes.
Opo.
Tama yun. Kaya lang hindi dito nakatira yun.
Oh. Tutay tayo nito. Sige sir. Lang yan. Ayaw nga po sagutin sir eh. Ah, laking abala yung ginawa niya sir. Ganitong mga customer, dapat ibaba na to eh. Walang consideration. Pasenyorito pa. Nag-order na nga, tapos gusto pa pasenyorito. Yung tipong hinahatid na natin sa nila. Wala.
In 70 meters, turn
Pasensya na kayo mga paps ha, mga ma'am sir, pero nakakasama talaga ng loob.
arrive at your destination.
Nagantay na nga tayo dun sa merchant, tapos pagdating dito, pahirapan pa tayo. Grabe. Ito dapat mga ma'am sir, pag umorder po kayo dapat magkaroon naman kayo ng ano, consideration, dapat pasama, ano naman kayo, magkaroon kayo ng pakisama sa amin. Pag umorder kayo, yung cellphone ninyo, hindi daw dun eh, hindi daw. Miguel.
Ano bang block yung hinahanap mo?
Ito po.
Anong subdivision?
Lorimar Grand Homes.
O, Grand Homes nga to.
Opo. Lorimar.
Oo.
Oh.
Opo.
Yun na nga yung tinuro ko eh.
Oh, yung sa harap ng clubhouse?
Oo.
Hindi daw niya kilala eh.
O, baka Lorimar Homes yan. Anong pangalan ng ano, nagpa-deliver?
Lorimar Grand Homes po.
Ito yung pangalan.
Bigla.
Tanong mo doon sa Lorimar Homes yan, baka doon yan.
Putik naman yan, no.
Kasi Block 7 latte yung kabila eh. Baka Lorimar Homes yan.
Ba't yung note niya Grand Homes?
Wala naman tayo rito Block 11, Block 10, lot 10 lang.
Di ano. Ang note niya,
Nga.
tama sana yun, kaso hindi daw niya kilala.
O, tanong mo doon sa Lorimar Homes, baka doon yan.
Ah, grabing abala naman ito. Oh. Mga paps, parang gusto ko na tong ano eh. Ibalik do sa merchant eh.
In 30 meters, Lights Road.
Medyo nakakainis naman, oh. Whew!
In 30 meters,
Lorimar Homes. Ano ba yan? Lorimar. Sus, ano ba na yan? Whew.
In 50 meters.
Parang dito nga yun. Kaso nakakainis talaga eh. Mali-mali namang yung note eh. Dito, huwag natin to ikakat. Tuloy-tuloy natin tong video. Sir, good evening po. Pwede magtanong?
In 100 meters.
Ah,
Ano block ba yung tumbok na yan, Tes? Block 6 ba yan? Ano block 7 dito, sir? Doon, dun kaliwa, kumaliwa ka doon, yung may blue.
doon sa pinakababa.
Oh, pumasok ka ng gate.
Ah, pinakababa.
Yun yung kanan na yun, dapat kumanan ka, pero kumaliwa ka ngayon. Hindi ka nalalabas ng gate, ha?
Ah, sige. Ah, sige po.
Kasi first street to, eh.
Kasi ang note niya doon sa ano eh, Lorimar Grand Homes. Doon ako naghanap.
Oo. Hindi naman pa doon.
Eh, meron doon kaso hindi niya daw kilala yung umorder. Eh,
Ayun, block 7 din. Block 7 din naman dito. Pero hindi Grand Homes.
oh, man. Opo, hindi nga po.
Sorry, more Homes to.
Oo, Lorimar Homes. Subukan ko na lang po.
Pero kasi nalabas na ng motor.
Oo.
Kasi kayo, block 7 doon.
Sige sir, thank you.
Oo, ewan ko lang, tama rin ako, ha?
Oo. Kasi kanina pa tayo talaga. Medyo nakakaano yung ano natin eh. Nakakaabala, may booking na tayo na isa, may di-deliver pa tayo. Hindi na pa tayo. Tapos huwag tumatawag naman, ayaw sagutin.
In 40 meters, turn right.
Tao po! Ay sir, good evening. Black. Sa dulo? Pinakadulo? Ah, thank you tay. Dito. Harapin natin to ng ano? Ng... Grabe naman to. Tao po. Ah, sir.
Miguel?
Sir Miguel? Oh, sir, grabe naman yan, sir.
Hindi po kayo napatawag?
Tumawag po ako, sir, eh.
Ganun.
Kanina pa po ako nagtawag-tawag kasi mali po yung pinin niyo, sir.
Yun doon kayo sa kabila sa baba.
Opo.
Okay lang po kayo. Nandiyan po.
Hindi kasi okay, sir, kasi tumatawag po ako, sir. Ano, walang sumasagot eh.
So,
Ang ano kasi dito, sir, sobrang abala. Kanina pa kasi ako dito. <clears throat> Oh my goodness. Ito lang mga ma'am sir, pag umorder po kayo dapat talaga magkaroon din kayo ng ano, ng consideration. Dapat inaabangan niyo din po kami.
ewan ko po ba dun sa app na
Di okay lang sana yun, sir, yung mali yung pen nyo. Kasi ang may note naman kayo eh. Binabasihan namin yung note kasi yung note ninyo mali din eh. Ang note nyo po dun din. Sa Grand Homes din. Lorimar Grand Homes.
Lorimar Homes.
Oh, dapat Lorimar Homes lang. Hindi nyo nilagyan ng Grand Homes.
Wag pong homes lang kasi ang aanuhin po ninyo, dadalhin kayo dun sa isang ano, Lorimar. Dalawa po yung Lorimar eh. Yung iba pong mga driver na pupunta dun.
Hindi. Loriland yun eh.
Opo, pero yung ibang mga driver dun na pupunta.
Oh, Loriland. Ito Lorimar.
Lorimar, oo.
Opo, iba yun. Iba po yun.
Oh, pero nagkakalituhan nga po sila. May 500 kayo, kuya?
Pero ano sir, mali. Oh, Diyos ko.
I'm sorry, sir.
Oh, okay lang sana sir kung sinagot niyo yung tawag ko, hindi tayo tumagal dun. Ang tagal ko kasi dun eh. Nakadalawang balik na ako dun sa may-ari. Pinagalitan na nga ako dun ng may-ari eh.
Sorry, kuya. Tama na. Salamat. Okay na po yan. Yeah, nandito na.
Hirap naman ng ganun, no?
Wala. Mali naman yung note niya eh. Okay lang sana kung sinagot niya yung tawag, hindi sana tayo ito.
Meters, turn left, then turn right.
Sana tayo tumagal ng ganun. Grabe talaga, nakakaano, panghina. Ito lang mga ma'am sir ha. Magalit na kayo sa akin kung magalit kayo, pero para sa amin kasi mga delivery rider, mahabang pasensya namin, pero nakadepende rin po yan. Kasi po, kami din, may customer pa kaming iba naghihantay, o paano lang yung ibang customer namin?
20 meters, turn right onto
Makagalit din sa amin kasi ang tagal namin. O di ba? So dapat po, pag umorder po kayo, dapat yung cellphone natin, nasa giliran lang natin, huwag natin ilalapag kung saan saan.
Then turn left onto Senator L. Sumulong Flores.
Pakisama din naman. Kasi kami na nga po yun ang sasakripisyo dito sa labas, kami na nga, ihahatid na lang namin, no? Kaya sana please naman, no? Hirap naman kasi pag ganun, no? Tulad ngayon, no? Nag-aantay na yung customer natin na isa.
Nga pala, sa mga kapwa ko riders, ingat-ingat, dahan-dahan lang tayo, okay? Ride safe, dahan-dahan lang, makakarating din tayo sa ating paroroonan. At shout out din sa ating mga mahal na customer, ma'am. Sana pag nag-book po kayo, yung cellphone nyo, huwag nyo basta-basta ilapag. Dapat palagi lang yan dyan sa tabi nyo, nakamonitor kayo para hindi kami mahirapan mag-contact sa inyo. Kasi minsan yung hindi talaga siya accurate yung pin location nyo, hindi talaga tugma eh. Kaya sana po, yung cellphone niyo, please, pakihawakan lang or pakitabi lang para pag nag-call kami, masagot niyo po agad. So ayun lang po, sobrang hirap po kasi katulad sa aming mga delivery riders na minsan maghahagilap kami pagtawag, hindi namin kayo makontak. So ayun lang po mga ma'am, yun lang po aming pakiusap bilang isang delivery rider. So ayun lang po, God bless ang lahat and love you.